Avocado oil pwede?
Pwede, avocado oil o kaya avocado mismo.
Opo.
Huwag nang iprito, fresh na kainin kasi enzymes. Oo. Mas preferred ko yung talagang local na fruit. Talaga sa pag-heal, especially ng kidney, is pagbaba ng BP na wala. Pag once na bumaba na, walang <laughs> yan, bababa din.
Kaso umiinom ka na.
Tapos siyempre, yung mga cholesterol, huwag talaga maglagay-lagay ng oil na.
Susunod
Oo.
No oils muna, Dok.
No oils.
Avocado oil pwede?
Pwede, avocado oil o kaya avocado mismo.
Avocado. Ako, marami naman po kami
Kasi, oo, avocado mismo kasi essential oil yan eh.
Oatmeal, bawal po ako, Dok?
Hindi, oatmeal basta, especially kung 6 minute, yung talagang rolled oats.
Opo, rolled Opo.
O, wag yung instant, ha?
Binili mo instant.
Hindi, nakakaligta ako.
Tapos Greek yogurt daw doon. Greek Matamis yung binili mo eh.
Huwag yung matamis kasi nga once once na may sugar yan, high fructose sugar kasi yan, eh, mataas yung sugar natin eh.
Apples, bawal po ako.
Ang
Ha?
Apples.
Mas preferred ko yung talagang local na fruit kasi syempre, pag mga imported yan, para umabot sa Pilipinas, may mga preservatives.
Opo.
Di po ba?
Fertilizer.
Local fruits talaga.
Hindi siya bawal sa saging do.
Hindi.
Mangga.
Pero more of ano, more of saba. Kasi pag mga lakatan, mga high sugar din yan. Tapos instead of rice,
Eh, sago, ay yung saba eh, gusto pa iprito.
Huwag na iprito, fresh na kainin kasi enzymes.
Oo, kainin mo.
Oo. Huwag na iprito kasi yung enzymes eh. Dapat fresh na.
Balat.
Oo, tapos instead na rice, kamote na lang.
Ang kainin ko,
Ay, nag-red rice pa siya. Bumili pa.
Red rice is okay, pero talagang if you can cut it, kasi nga, hindi lang naman ang carbs ay sugar.
Kamote.
It can be converted to fat also.
Fats. Oo. Kamote, pwede po sa kanya to.
Yeah. Kasi high
Patatas.
Pwede po ba ako sa mga
Pinanood kong patatas na may, ano, patatas na may carrots.
Yeah.
Tapos may malunggay, tapos papalamanan mo ng tofu.
Yes, oo. Yes, that's yeah.
Ayun,
Adlay rice po pwede?
Adlay rice, o kaya shirataki, yan, mga ganon. Kaya quinoa.
Quinoa.
Sige, Dok. Follow ko na.
Kasi para high grades talaga, para limit muna tayo na ano, kasi alam mo naman na pag high cholesterol, high sugar, lalapot yung blood.
Dugo.
Pag lumapot yung blood, tataas yung BP.